Mga kalakay, ito naman ngayon ang susunod natin gagawin dito sa ginagawa nating yate. Ito yung kahapon na ano, yung steering wheel. Kailangan naman natin i-activate itong steering pump niya dahil hindi gumagana. Eh, nakita natin walang langis dito sa sight glass. Eh, kailangan natin palitan itong mga hose na ito at ay ito'y malutong na. Magche-change oil din tayo dito maya-maya ng konti, mga kalakay. Tapos itong mga solenoid, tingnan natin kung nagana. Ito yung trabaho ng maintenance. Kailangan all around. Ito, malaki yung oil tank niya dahil dalawang steering pump. Marami pa tayong gagawin dito, mga kalakay. Change oil pa tayo ng makina. Ito yung tinapos natin kahapon, yung throttle. Nandito yung control niya. Medyo masikip. Mahirap pagdukot-dukot ng mga wire at maliliit pati. Tapos ito naman ngayon ang pagtuunan natin ng pansin sa steering naman tayo. Sa susunod natin gagawin yung thruster. Ay siya, yan lang muna ulit, mga kalakay, at ay mamaya-maya ay gagawa na tayo. Maraming salamat.